Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Klase sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa. Balik online muna dahil sa matinding init at sunod-sunod na holiday.
Pilipinas, Amerika, Japan at Australia matagumpay ang naging joint military exercises sa WestPhilippineSea.
Big time oil price hike ipapatupad ulit ngayong linggo. Habang singil sa kuryente ng Meralco, inaasahang bababa ngayong Abril.
Viral ngayon, kuting sa Makati, pinagpapalo ng isang lalaki hanggang sa mapatay.
At pinakabagong kapatid serye na Lumuhod Ka sa Lupa, mapapanood na mamayang hapon.
Balik online classes muna sa lahat ng public schools sa buong bansa ngayong araw dahil pa rin sa maalinsangang panahon na dulot ng tag-init.
Pati ibang lugar sa bansa, sinuspindi na ang in-person classes hanggang college. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco.
Sinuspindi na kahapon ng Department of Education ang face-to-face classes sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa ngayong araw dahil sa matinding init pa rin ng panahon. Sa inilabas na abiso ng DepEd, inilipat muna sa asynchronous classes o distance learning ang pasok ng mga estudyante mula kindergarten hanggang senior high school para makumpleto ng mga bata ang kanilang assignments, project at ibang requirements sa bahay. Hindi na rin ni-require mag-report sa eskwelahan ng lahat ng teaching at non-teaching personnel ng DepEd. Hindi naman sakop ng announcement ang mga private school. Pero nasa kanila na raw kung gagayahin ang setup ng DepEd. May ilang L G U naman na buong linggo nang nagsuspende ng face-to-face classes, gaya sa Caloocan na hanggang April twelve munang nakamodule ang mga bata sa daycare, habang hanggang forty naka-online classes ang University of Caloocan. Suspendido na rin ang face-to-face classes sa lahat ng antas hanggang college sa ilang lugar ngayong araw. Gaya ng Marikina, Calamba, Laguna, Negros Oriental, ilang bahagi ng Pangasinan at sa Zamboanga City. Ayon naman sa PAGASA, asahan na ang mainit na panahon sa buong Pilipinas buong linggo. Sa forecast nila ng inaasahang heat index o damang init ngayong araw, posibleng umabot sa forty-six degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura na tatama sa Daet, Camarines Norte, forty-four degrees Celsius naman sa Cotabato City, forty-three degrees Celsius sa Aparri, Cagayan, habang forty-two degrees naman sa Aborlan, Palawan, Pili sa CamSur, Puerto Princesa City, Palawan, Roxas City sa Capiz, pati sa San Jose Occidental, Mindoro at Tuguegarao City. Delikado rin ang tinatayang heat index bukas na posibleng lagpas pa rin sa forty-two degrees Celsius sa ilang bahagi ng bansa.
Consistently ganun pa rin yung nakikita natin in the rest of the week eh. Dahil sa easterlies pa rin, yung init pa rin na mai-experience natin is halos magkakatulad pa rin in the coming days. So may mga lugar pa rin na hihigit pa rin sa forty-two degrees. Tapos sa Metro Manila, steadily nasa thirty-nine to forty degrees naman yung possible heat index sa tanghali.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News five.
Kambyo naman tayo sa ibang balita, magpapatupad ng malakihang dagdag singil sa presyo ng petrolyo ngayong linggo. one peso and fifty-five centavos ang dagdag sa kada litro ng diesel, habang piso at sampung sentimo naman ang dagdag sa gasolina, habang may piso at kwarenta sentimong patong sa kada litro ng kerosene. Ayon sa Department of Energy, kabilang sa nagpataas ng presyo ng petrolyo ay ang nagpapatuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Gayon din ang pag-atake ng Ukraine sa ilang oil refinery ng Russia at bawas produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC.
Kung ang gasolina, ah, posibleng may taas presyo, posible namang bumaba ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong Abril. Nakikita raw kasi ng kumpanya na bababa ang generation charge o yung binabayad ng Meralco para sa supply ng kuryente. Maaaring bumaba na rin daw ang transmission charge o yung gastusin sa pag-deliver ng supply. Nitong Marso, umakyat sa eleven pesos at ninety-three centavos per kilowatt hour ang singil ng Meralco. Naunang sinabi ng kumpanya na posible pa itong tumaas dahil nagsimula ng umakyat ang demand dahil yan sa sabay na epekto ng tag-init ng El Nino.
Mag-igib na po ng tubig, nag-anunsyo kasi ng service interruption ng Maynilad at Manila Water ngayong linggo. Ayon sa dalawang concessionaire, para ito sa maintenance activities, gaya na lang ng pagkumpuni ng mga tubo at pressure test. Ayon sa Maynilad, mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng Pasay mamayang gabi. Mula yan alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga bukas. Ganitong oras din mawawala ng tubig ang ilang parte ng Bacoor mula Huwebes ng gabi hanggang Biyernes ng umaga. Nagtakda rin ng water interruption sa ilang barangay sa Quezon City hanggang April thirteen. Magsisimula ito mamaya sa San Antonio, mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Sabi naman ng Manila Water, mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng Pasig City mula alas diyes mamayang gabi hanggang alas kwatro ng umaga bukas. May water interruption din sa Taytay, Binangonan, Angono mula Huwebes ng gabi hanggang Biyernes.
Abiso naman sa ating mga motorista, suspendido ang number coding scheme bukas, Martes at sa Miyerkules. Idineklarang regular holidays ang April nine para sa araw ng Kagitingan at April ten para sa Eid al-Fitr. Samantala, nagpatawag na ng Traffic Summit si Pangulong Bongbong Marcos Junior para solusyonan ang matinding traffic sa Metro Manila. Dito ilalatag ang mga solusyon para wakasan na ang araw-araw na kalbaryo ng mga commuter at motorista.
Pero habang hindi pa nagagawa ang mga nakaplanong infrastructure project, humingi ng pang-unawa ang Pangulo sa mga motorista.
Malalaking proyekto ito mga ito. Kaya naman, eh, dapat natin isipin na hindi bukas na natin mararamdaman ito dahil eh, malaki talaga yung scale at kung minsan pa nga, eh, nakakaabala pa doon sa mga traffic ngayon. Kaya uh, pagtiyagaan nyo lang. Pero pagka nabuo na yan, asahan ninyo, gaganda ang sitwasyon natin.
Arestado sa Navotas ang lalaking nanghalay at nakabuntis umano ng isang menor de edad sa Masbate. Sa Maynila naman, pinaghahanap ng mga otoridad ang driver ng isang S U V na nakasagasa ng isang lalaki. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Nakaparada ang S U V na yan nang dumating ang isang lalaki sa Barangay two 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 sa Tondo, Maynila. Umupo siya sa harapan ng sasakyan at tila mainayos sa dalang kahon. May sumakay namang isang babae sa S U V at umandar na ang sasakyan. Dito na nagulungan ang lalaking nakaupo sa harap ng S U V. Nang masagasaan ang unang gulong, hindi pa rin huminto ang S U V at nagulungan na naman ng lalaki. Hinarang ng mga residente ang nakabanggang S U V. Naisakay pa sa tricycle at nadala pa sa ospital ang biktimang si Arnelio Sombilon pero hindi na umabot ng buhay. Tumakas naman ang nakabanggang motorista at patuloy pang pinaghahanap. Panawagan ng pamilya ng biktima.
Kung nasan man po siya, sumuko ka, kausapin mo kaming pamilya. Makipagtulungan po siya kaysa naman po maging wanted pa siya.
Ikaw ay inuhuli namin sa salang rape.
Sa barangay North Bay Boulevard sa Navotas na nahuli ng mga pulis Maynila ang lalaking ito. Number one most wanted ng Masbate Police si alias Mart na nanghalay umano ng isang menor de edad na babae sa Masbate noong twenty twenty-two.
Naging biktima is namasukan sa kanila, sa magulang niya, para magbantay sa uh, kanyang pamangkin. Tapos, the same year, nabuntis yung victim, which is a minor, around seventeen years old that time. Kaya nakasuhan na itong ating accused. Nung nabuntis na yung bata is dun siya naglakas loob na sabihin yung nangyari sa kanya, sa mga magulang niya tsaka sa mga relatives niya dun.
Depensa ni Mart, lasing siya nang mangyari ang krimen. Itinanggi naman niyang siya ang nakabuntis sa biktima. Nasa kustodiya na ng Manila Police District si Mart na maharap sa kasong two counts of rape. Dadalaw na sana sa Caloocan City Jail pero agad nang inaresto ang babaeng ito nitong Biyernes. Nabisto kasi ang sigarilyo at droga na itinangka niyang ipuslit sa kulungan. Itinago pa ng babae ang kontrabandong balot ng kondom sa kanyang ari. Aabot sa twenty-eight thousand pesos ang halaga ng shabu na nakuha sa sospek. Ayon sa mga pulis, posibleng ibibigay ito ng sospek sa kanyang asawa na nakakulong dahil sa droga. Hindi na raw ito ang unang beses na may nagtangkang magpuslit ng droga sa kulungan.
Mostly kasi dyan, pag yung nakapasok na sila, uh, diskarte na nila doon sa loob, sa visiting area, kung paano nila, ano. Siguro, magsi-C R yan, may C R din naman kami sa loob, doon huhugutin. Pag lumusad na kayo, malaya ng, ano, malaya nang may dispose yung contraband. Minsan hinahalo sa pagkain. No?
Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dahil sa insidente, maaari ring maparusahan ang asawa ng sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Nakatakdang buksan ng mga otoridad ngayong araw ang mga vault na narecover ng isang Pogo Hub sa Tarlac. Para sa detalye live mula sa Bamban, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, nabuksan na ba ang mga vault at ano ang laman niyan?
Jess, sa, sa ngayon ay naririto na yung mga operatiba ng P A O C C at ang P N P C I D G para maghanda sa pagbubukas ng twenty-seven na vault. Ito yung vault na na-raid dito sa Sunyan Technology noong March thirteen at ngayon lamang sila nakasecure ng court order para mabuksan ito at malaman kung may pera nga laman ito o ano mahalagang material ang meron dito sa twenty-seven vault na ito. At uh, sa bisa nga ng court order ng Branch eighty-one, ipinag-utos ng korte na buksan yung vault at uh, magkaroon ng inventaryo sa laman nito. March thirteen na magsagawa ng operation ng P A O C C sa compound ng Sunyan matapos makatanggap ng reklamo sa isang Vietnamese national ng human trafficking at pagtotorture. Pinag-utos din ng Executive Secretary Lucas Bersamin sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang lahat ng asset ng Sunyan, kabilang tatlumpu't anim na gusali at sixty-three motor vehicle at equipment na ginamit sa Pogo sa operation sa Baofu compound. Ipinag-utos naman ni D O J Secretary Boying Remulla sa Bureau of Immigration na isailalim sa deportation procedure ang two hundred sixty-two foreign national na na-rescue dito sa Sunyan Technology. Just sa ngayon ay naghahanda pa nga yung mga tauhan ng P A O C C at dito nga itong C I D G. Patapos nito ay ito-turn over naman itong mga nakuha nila sa pangangalaga naman ng P N P C I D G N C R Field Office kung saan hihintay nilang matapos yung kaso at uh, sa, sa kanila muna ilalagay lahat ng materyales, pera o anuman na makukuha sa twenty-seven vaults. Yes.
Nagulat mula sa Bambang Tarlac, maraming salamat Gary De Leon. Sa ibang balita, nasunugan ang nasa dalawampung pamilya sa Parañaque City kagabi. Pasado alas siyete nang sumiklab ang sunog. Naghahapunan pa ang marami sa mga pamilya nang makarinig sila ng sigaw ng ilang residente. Dali-dali silang lumikas. Agad namang rumesponde ang mga bombero. Inabot ng isang oras bago tuluyang naapula ang sunog. Patuloy na inaalam kung ano ang naging mitsa ng apoy. Heto na ang ikatlong sunog sa Parañaque sa nakalipas na dalawang linggo.
Scripted nga ang tattoo sa noo prank ng isang takoyaki store ayon mismo sa may-ari nito. Pero dahil sa kanilang pag-amin, pwede sila ngayong makasuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Oo, nagsinungaling ako sa inyo at gusto kong humingi ng tawad.
Inamin ng may-ari ng takoyaki store na scripted lang ang pagpapatato ng logo sa noo ni Ramil Albano na nag-viral noong April Fool's Day. Sa video na inilabas ng negosyanteng si Carl Kion, sinabi niyang noong twenty twenty-three pa nila ito plinano. Nagpahanap daw siya sa kakilala niyang tattoo artist ng taong papayag magpatato sa noo ng kanilang logo, kapalit ang isandaang libong piso. Si Ramil daw ang kumasa rito at gagamitin daw ang pera para sa anak niyang may Down syndrome. March twenty-eight, nagpatato sa noo si Ramil. Pagdating ng April one, dito na nila nilabas ang poster para sa kanilang April Fool's gimmick.
Kailangan ay makabuo ko ng ingay para mag-viral ang Taragis. Dinala namin kayo dito sa isang malaking marketing stunt na may iba't ibang klaseng emosyon, diskusyon, at pagpapakitang tao.
Pero nang kausapin noong nakaraang linggo ng News five si Ramil, sinabi niyang walang halong gimmick ang kanyang pagpapatato sa noo.
Wala pong scripted doon. Ayun po ay talagang ano, nangyari talaga.
Paglilinaw naman ni Kion, hindi scammer si Ramil. Wala rin daw siyang hati sa mga nakuhang donasyon ni Albano mula sa iba't ibang brands. Inamin din daw nila sa mga brand na scripted ang lahat. Sa kabila nito, binigay pa rin daw nila ang pera para kay Albano. Ayon naman kay Attorney Buko de la Cruz, maaaring kasuhan ng estafa sina Kion at Ramil.
Sabwatan. Itong sabwatan na ito or conspiracy or connivance ay ang layunin ay makalikom ng mga donasyon o makapag-promote ng kanilang produkto. Itong mga false pretenses o fraudulent acts na ito, ang tawag po dito ay estafa or swindling. Maliwanag na gumamit sila ng mga paraan ng panloloko.
Posible silang maharap sa multa na depende sa halaga na nakuha nila sa panloloko o pagkakakulong ng anim hanggang labindalawang taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Matagumpay na nakapagsagawa ng unang joint naval exercises ang Pilipinas, Amerika, Japan at Australia sa WestPhilippineSea. Pero ang aktibidad na yan sinabayan ng sariling combat patrol exercises ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Show of force kung tawagin ng mga eksperto ang unang multilateral maritime cooperative activity na nilunsad ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia sa WestPhilippineSea nitong weekend. Nakiisa sa aktibidad ang Armed Forces of the Philippines, kasama ang U S Indo-Pacific Command, Australian Defense Force at Japan Self-Defense Forces. Sa pambihirang pagkakataon, magkakasamang naglayag sa WestPhilippineSea ang mga barko nila. Pinadala ng Pilipinas ang B R P Antonio Luna at B R P Valentin Diaz. Nakasama nila ang U S S Mobile ng U S Navy, H M A S Aramunga ng Australian Navy at J S Akebono ng Japan.
Bukod sa mga barko, nagpadala rin ng aircraft ang militar. Kasama kasi sa practice ang paglanding ng Wildcat anti-submarine helicopter ng Philippine Navy sa helideck ng B R P Antonio Luna. Nagsagawa rin ng mga sundalo ng communication at photo exercises, division tactics at iba pa sa katubigang sakop ng Palawan at Hilagang Luzon. Ang eksena, iba't ibang senaryo na pwedeng kaharapin ng militar kapag may sumiklab na labanan sa dagat. Ayon naman sa A F P, ipinakita ng joint exercises ang suporta ng mga sumaling bansa sa bukas at malayang paglalayag sa West Philippine Sea. Para naman sa Department of National Defense, pagpapakita ito ng pagkakaisa sa gitna ng patuloy na panghaharas ng China sa pinag-aagawang teritoryo.
Ito ay nagpapadala ng klaro na mensahe na tayo ay uh, kaisa sa pagtaguyod ng universally uh, recognized norms and principles, ano, na ginagamit natin sa uh, global uh, rules-based uh, order natin at international law.
Pero ang joint naval exercise sa West Philippine Sea, sinabayan din ang sariling combat patrol exercise ng China sa South China Sea. Base sa website ng Ministry of National Defense ng China, nagsagawa ng sariling naval at air strategic patrol ang People's Liberation Army sa lugar. Sabay pasaring na kontrolado pa rin daw nila ang sitwasyon sa South China Sea, pati ang mga aktibidad na gumagambala sa rehiyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Castillo, News five.
Pasok na sa Paris Olympics si Pinay weightlifter Vanessa Sarno. Siya ang ikatlong Pinoy lifter na nag-qualify sa Summer Games matapos maunang makapasok sina John Ceniza at Elreen Ando. Napanatili ni Sarno ang ikalimang pwesto sa rankings ng Women's seventy-one kilogram Division. Bago yan, nagtala muna ng panibagong Philippine record ang atleta. Nabuhat niya ang one hundred ten kilograms sa snatch sa I W F World Cup sa Phuket, Thailand. Binasag niya ang sariling record na one hundred eight kilos na naitala noong isang taon. one hundred thirty-five kilograms naman ang clean and jerk niya para sa total lift na two hundred forty-five kilos.
Ipapalabas na mamayang hapon ang inaabangang action serye na Lumuhod Ka sa Lupa. Isang modern retelling ng pelikulang Lumuhod Ka sa Lupa ang serye na handog ng T V five, Studio Viva at Sari Sari. Bibida rito sina Sarah Lahbati, Kiko Estrada, Sid Lucero, Gardo Versoza, Rhen Escaño at marami pang iba. Inaabangan na maaksyon at maiinit na eksena sa serye. Mapapanood ang Lumuhod Ka sa Lupa, Lunes hanggang Biyernes, two thirty ng hapon pagtapos ng EatBulaga.
Sinurpresa ni B T S member J-Hope ang mga ARMY matapos niyang ilabas ang dance cover sa kanta niyang Neuron. Todo hataw sa pagsasayaw si J-Hope habang nakasuot ng kanyang military uniform. Ginawa niya yan sa Hope on the Street pop-up store sa Seoul. Nagpasalamat din siya sa lahat ng mga ARMY na pumunta sa naturang pop-up store. Nilabas ni J-Hope ang kantang Neuron kasabay ng latest solo album niyang Hope in the Street Volume one nitong Marso. Kasalukuyang nasa military service si J-Hope na tatagal hanggang October twenty twenty-four. Bawat araw mas sumasaya para sa Blooms. Naglabas kasi ang K-pop group na UNIS ng kanilang cover ng viral BINI hit na Pantropiko.
Feels like summer when I'm with you. Parang islang pantropiko. Can't wait to go back with you sa islang pantropiko. Pantropiko, pantropiko, oh. Sa islang pantropiko. Pantropiko, pantropiko, oh.
Viral agad ang UNIS cover ng summer anthem ng BINI. Kinanta yan ng Filipino UNIS members na sina Jelly and Elisha or Elisha, kasama ang member na si Sowon. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na nakarating ang BINI hit sa K-pop scene. Maalalang kumasa na rin sa Pantropiko Dance Challenge sina Ryujin ng ITZY at Irene ng Red Velvet.